Hindi ito magic formula, pero kung gagawin mo consistently, kaya nitong baguhin ang financial future mo. Subukan mong gawin itong seven habits sa loob ng isang taon at tingnan mo kung hindi mabago ang buong financial life mo. Isipin mo to, isang taon mula ngayon, pwede kang parehong tao pa rin, pagod, kapos, at stress sa pera. O pwede kang bagong ikaw, disiplinado, marunong, at may direksyon. Ang tanong, alin ang pipiliin mo? Sa video na to, hindi lang tayo maglilista ng habits. Gagabayan kita sa pitong pagbabago na kaya mong simulan ngayon mismo. Step by step, real talk, at practical. Kung gusto mong maranasan ng totoong financial progress, ito ang dapat mong mapanood hanggang dulo. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Ang unang habit na kailangang mabago ay yung paraan mo ng pagtingin sa pera. Kasi kung mali ang mindset mo, kahit anong financial strategy ang ituro sa'yo, babalik at babalik ka pa rin sa pagiging kapos. Maraming Pilipino lumaki sa mindset na basta may trabaho, okay na. Yung tipong sapat na yung may sahod kada kinsenas at katapusan, kahit walang natitira. Pero ang totoo, kung gusto mo umasenso, hindi sapat ang magtrabaho lang. Kailangan mong baguhin ang relationship mo sa pera. Ang pera hindi dapat tinatratong parang kalaban o problema. Kasi kapag iniiwasan mo siyang pag-usapan, hindi mo rin siya matututunang kontrolin. Hindi masamang pag-usapan ang pera. Hindi nakakahiya ang magplano, mag-ipon, at mangarap ng mas komportableng buhay para sa pamilya mo. Kasi tandaan, money is not the goal. It's a tool. At tulad ng kahit anong tool, kung marunong kang gumamit, kaya mong gumawa ng maganda, matibay at maayos na buhay. Pero kung mali ang paggamit mo, madali rin itong masisira ang direksyon mo. Kaya simula ngayon, palitan mo ang paniniwala mo sa pera. Hindi siya malas. Hindi siya ugat ng kasamaan. Ang pera ay neutral. Depende kung paano mo siya ginagamit. So starting today, isipin mo to. Hindi ako alipin ng pera. Ako ang magpapagalaw sa kanya. Kasi ang tunay na mayaman, hindi yung maraming hawak, kundi yung marunong magpatakbo ng hawak niya. Yan ang unang hakbang. Yan ang simula ng tunay na mindset reset.
Ito na, yung habit na magbibigay ng malinaw na structure sa pera mo. Marami kasing tao, kahit may sweldo, parang dumaan lang sa kamay ang kita. Isang araw lang, ubos na agad. Ang problema, walang direksyon. Kaya dito papasok ang seventy twenty ten rule. Simple lang siya, pero napaka-powerful kapag sineryoso mo. seventy percent ng income mo para sa needs gaya ng bills, pagkain, pamasahe, at mga basic utilities. Ito yung mga bagay na kailangan mo para mabuhay at makapagtrabaho ng maayos. twenty percent naman ay para sa savings at investments. Ito ang pera para sa future mo, para sa emergency fund, retirement o kahit simpleng goals tulad ng pagsisimula ng maliit na negosyo. At yung ten percent, para yan sa growth fund, giving o kahit pang sarili mong improvement. Pwedeng libro, online course o kahit simpleng reward na makakatulong sa personal growth mo. Ang ganda ng rule na to kasi hindi mo na kailangan isipin kung saan napupunta ang pera mo. Automatic na siyang may direksyon. Hindi na bahala na. Hindi na tingnan na lang natin kung may matitira. May plano na bago pa man dumating ang sweldo. Pwede mo pa itong gawing system. Halimbawa, sa mismong araw ng sweldo, hatiin mo agad ang perang pumapasok. Ilipat mo agad ang savings portion sa ibang account o digital wallet para hindi mo na siya magalaw. Kumbaga, bago mo pa man gastusin, alam mo na kung saan siya dapat mapunta. Kasi tandaan mo, ang pera ay parang tubig. Kung wala kang lalagyan, tatagas. At kung hindi mo siya idadaan sa tamang direksyon, mawawala lang siya ng hindi mo namamalayan. Kaya kung gusto mong hindi maubos, kailangan mo ng sistema. Hindi kailangan perfect, basta consistent. Dahil kapag nakasanayan mong bigyan ng direksyon ang bawat kita mo, unti-unti mong makikita na nagbabago rin ang direksyon ng buhay mo. Ngayon baka sabihin mo, eh hindi ba't fifty thirty twenty rule ang sikat? Bakit iba ito? Tama yon. Pero ang fifty thirty twenty rule ay mas bagay sa mga bansang mataas ang sweldo at mababa ang cost of living. Sa Pilipinas, madalas, halos kalahati ng income natin ubos na sa basic needs pa lang. Renta, kuryente, pagkain, pamasahe. Kaya kung susundin mo ang fifty thirty twenty, baka puro stress lang ang mapala mo. Kaya mas practical ang seventy twenty ten rule para sa karamihan sa atin. Mas realistic siya sa totoong takbo ng buhay ng mga Pinoy workers. Lalo na kung nagsisimula ka pa lang mag-ipon o gusto mo lang magkaroon ng disiplina sa pera. Ang goal dito hindi agad perpekto, kundi structured at sustainable. Kasi tandaan mo, ang magandang sistema ay yung kaya mong gawin buwan-buwan, hindi yung maganda lang pakinggan, pero imposible sundin.
Madalas nating marinig ang linyang, "Di ko alam kung saan napunta ang pera ko." Pero kung magiging totoo ka sa sarili mo, alam mo kung saan. Ayaw mo lang talagang harapin. Kasi minsan, mas madali na lang magbulag-bulagan kaysa aminin na puro gastos ang nangyari. Kaya subukan mo tong simpleng habit. Bago ka matulog, maglaan ng limang minuto para mag-reflect. Tahimik lang, walang calculator, walang stress. Tanungin mo lang ang sarili mo, saan napunta ang pera ko ngayong araw? Di mo kailangan i-record lahat ng resibo o mag-compute ng eksakto. Ang mahalaga, aware ka sa mga galaw ng pera mo. Kasi awareness ang unang hakbang sa pagbabago. Yung simpleng five-minute awareness na yan, yan mismo ang nagtuturo ng disiplina. Diyan mo unang mapapansin na yung mga maliit lang naman na gastos tulad ng milk tea, delivery fee, online shopping, o yung pangmerienda, kapag pinagsama-sama araw-araw, sila pala ang tahimik na kumakain ng ipon mo. Kapag araw-araw mong binigyan ng pansin at iniisip ang galaw ng pera mo, mas nagiging conscious ka sa bawat desisyon. At pag naging habit ito, mapapansin mong ikaw na mismo ang may kontrol sa pera. Hindi na yung pera ang kumokontrol sa'yo. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng marami sa atin ay yung iniipon lang kung may matira. Ang problema, madalas wala namang natitira. Kaya kung gusto mong seryosohin ang pag-iipon, baguhin mo sistema. Treat your savings like a bill. Hindi siya optional. Hindi siya kung may sobra lang. Dapat parang kuryente o tubig, automatic na binabayaran buwan-buwan. Kaya ang susi dito, automation. Sa araw ng sweldo pa lang, itabi mo agad ang para sa ipon. Pwede kang mag-set up ng auto-transfer papunta sa hiwalay mong savings account o digital wallet. Sa ganitong paraan, kahit makalimutan mo, nag-iipon ka pa rin. Walang excuse, walang temptation na gastusin agad kasi nauna mo nang itinabi. Ang tawag dyan, pay your future first. Kasi tuwing nag-iipon ka, di mo pinapahirapan ang sarili mo. Tinutulungan mo lang yung future version mo. Yung ikaw na gusto mo mas kalmado, mas secure, at hindi nag-aalala sa emergency o retirement. Isipin mo to. Ang ipon ay hindi parusa. Ito ay regalo mo sa sarili mong bukas. Bawat pisong tinatabi mo ngayon, may katumbas na peace of mind sa hinaharap. At habang paulit-ulit mong ginagawa ito buwan-buwan, unti-unti mong mababago, hindi lang ang laman ng wallet mo, kundi ang takbo ng mindset mo tungkol sa pera. Kasi pag natutunan mong bayaran muna ang sarili mo bago ang iba, doon mo mararanasan kung ano ang tunay na financial freedom.
Ang pera mo ay lalaki, depende sa lawak ng alam mo. Kasi kahit gaano kalaki ang kinikita mo, kung kulang ang kaalaman mo sa paghawak ng pera, mauubos din yan. Pero kung marunong ka, kung alam mo kung paano palaguin, protektahan, at iikot ang pera, kahit maliit ang puhunan, lalaki yan sa tamang diskarte. Tandaan mo to, kung gusto mong yumaman, mag-ipon ka muna ng kaalaman bago kapital. Ang mayayaman, hindi lang nag-iipon ng pera, nag-iipon din sila ng wisdom. Hindi sila natatakot matuto, magtanong, at magbago ng mindset. Kaya tuloy-tuloy silang lumalago kahit mag-iba pa ang panahon. At di mo kailangan gumastos ng malaki para magsimula. Pwede kang magsimula sa mga simpleng paraan. Magbasa ng financial book kada buwan, kahit ten pages daily. Makinig sa podcast o YouTube channel sa nagtuturo tungkol sa investing, mindset at business. O kung gusto mo ng mas interactive, umattend ng mga free webinars o online courses na maraming available ngayon. Yan ang klase ng investment na walang lugi. Kasi habang nadadagdagan ang alam mo, mas nagiging matalino ka sa bawat desisyon mo sa pera. At ang returns nito, hindi lang piso, kundi confidence, clarity at direksyon sa buhay mo. By the way, kung gusto mo magsimula sa mga top financial books na personally nagbago rin ang perspective ko, nasa description ng list. Affiliate links yan, kaya kung bibili ka, makakatulong ka rin sa paggawa ko ng mga ganitong videos. Para mas marami pa tayong matutunan tungkol sa pera, mindset at pagyaman ng may disiplina. Kung gusto mo umasenso, huwag kang umasa lang sa iisang source of income. Hindi ka pwedeng nakasandal lang sa isang sweldo. Kasi sa panahon ngayon, isang emergency lang, pwede kang mawalan ng income flow. Maghanap ng side hustle o pagkakakitaan na bagay sa'yo. Freelancing, kung marunong ka sa design, writing, or editing. Online selling, pwede kahit pre-loved items muna. Affiliate marketing, Shopee, Lazada, Temu links. Small investments like M P two or digital banking savings. Hindi mo kailangan maging expert agad. Ang mahalaga, nagsimula ka. Kasi walang yaman na lumalago sa taong walang sinisimulan. Tuwing katapusan ng buwan, maglaan ng oras para mag-money meeting with yourself. Tingnan mo, kumusta savings mo? Ano ang gastos na pwedeng bawasan? May natutunan ka ba ngayong buwan tungkol sa pera mo? Ang habit na ito ang naghihiwalay sa mga taong tumitigil at sa mga tuloy-tuloy ang progress. Kasi kung binabantayan mo ang growth mo, mas madali kang mag-adjust. Mas mabilis kang umaangat. Consistency beats perfection. Yan ang sikreto ng mga financially successful.
Ngayon, isipin mo ang sarili mo isang taon mula ngayon. Mas maayos ang budget, may savings, marunong mag-invest, at confident na sa pera. At ang pinakamasarap sa lahat, hindi mo yan inutang. Pinaghirapan mo yan. Unti-unti, araw-araw. Hindi kayang baguhin ng isang araw ang buhay mo. Pero kayang baguhin ng isang araw na sineryoso mo ang sarili mo. Simulan mo na ngayon. Dahil habang nanonood ka nito, may iba namang nagsisimula ng baguhin ang buhay nila. Kung gusto mo pang matuto ng mga practical financial habits at real-life money lessons, subscribe ka na dito sa The Brown Investor. Huwag kalimutang i-check sa description ang mga recommended financial books. Baka isa doon ang magbago rin ang mindset mo, gaya ng ginawa nila sa akin.